Mga ka-sports, isang batang Pinoy na may taas na six foot seven at edad na fifteen years old ang napansin ng N B A scout. Pwede ba siyang maging future N B A player ng Pilipinas? Kilalanin natin si Blaze Johnson, ang posibleng susunod na mukha ng Gilas Pilipinas. Kumusta kayo mga ka-sports? Welcome ulit sa ating munting channel kung saan pinag-uusapan natin ang lahat ng tungkol sa P B A, Gilas at mga Pinoy hoopers na may potensyal sa international stage. At ngayong araw, ang spotlight ay nasa isang batang phenom na pwedeng magbago ang takbo ng Philippine basketball. Walang iba, ito si Blaze Johnson, isang fifteen-year-old Filipino basketball player na may kakaibang tangkad at skills, kaya nga napaikot ang ulo ng isang N B A scout. Si Blaze Johnson ay ipinanganak at lumaki sa Pilipinas at mula pagkabata halata na agad ang natural niyang galing sa basketball. Ngayon sa edad niyang fifteen, tumitindig na siya sa taas na six foot seven, mas matangkad pa sa karamihan ng mga professional players sa P B A. Pero hindi lang basta height ang kanyang puhunan. Ang pinakakahanga-hanga kay Blaze ay ang kanyang skill set bilang point guard. Una, marunong magdala ng bola kahit pressure. Pangalawa, malinaw ang kanyang court vision at alam kung paano i-facilitate ang kanyang mga kakampi. Pangatlo, marunong sa pick and roll plays, marunong pumasa sa tamang timing. At higit sa lahat, may outside shooting touch din siya, kaya hindi lang siya basta slasher, kundi pwede ring perimeter threat. Kung isipin, bihira tayong makakakita ng six foot seven na natural point guard dito sa Pilipinas. Kadalasan, ang ganitong tangkad ay nilalagay agad sa ilalim o di kaya'y maging power forward o center. Pero si Blaze iba, may galaw ng guard at may taas ng big man. Dahil dito, hindi nakakapagtaka na may isang N B A scout ang nakapansin sa kanya. Sa mga international camp at online scouting performs, nagtrending ang pangalan ni Blaze dahil sa kombinasyon ng height, skills at murang edad. Ayon sa isang ulat, ang kanyang versatility ang pinaka nagustuhan ng mga scouts, kaya kaya niyang maglaro mula position one to four. At may apat pa na rason. Una, bilang point guard na magpapaikot ng opensa. Pangalawa, shooting guard na may catch and shoot ability. Pangatlo, small forward na pwedeng umatake. Pang-apat, at kahit power forward sa depensa dahil sa kanyang tangkad at wingspan. Kung magpapatuloy ang kanyang improvement, pwede siyang maging isa sa mga unang homegrown Pinoy talents na makapasok sa N B A. Hindi lang bilang role player, kundi bilang isang potential na starter. At dito papasok ang napakalaking tanong, anong gagawin ng S B P? Sa kasaysayan ng Philippine basketball, ilang beses na po tayong nagkaroon ng mga batang may mataas na potensyal, pero dahil kulang sa suporta, exposure at tamang training, hindi nila naabot ang kanilang full potential. Kaya ngayon, panawagan ng mga fans, galaw na po kayo S B P. Kasi nga, dapat maisama si Blaze sa mga Junior Gilas program at ipadala sa mga international tournaments para makalaban ng mga elite players abroad.
Bigyan ng access sa mga top level trainers at skill coaches. At siguraduhin na hindi lang height ang nade-develop kundi pati ang basketball I Q at mental toughness. Dahil kung hindi kikilos ngayon, baka maagaw pa ng ibang bansa ang ganitong talento. Imagine this mga ka-sports, isang six foot seven Pinoy point guard na naglaro sa FIBA World Cup o kaya sa N B A. Kaya kung sakaling ma-develop ni Blaze ng tama, siya ang pwedeng maging susunod na international basketball icon ng ating bansang Pilipinas. Hindi impossible ito. Tignan na lang natin ang mga Pinoy players ngayon na umaabot sa international stage. May mga tulad ni Kai Sotto at A J Edu na big men, sina Rhenz Abando at K Q na guards at forwards, pero isang tunay na six foot seven point guard, yan ang wala pa tayo at baka si Blaze Johnson na ang maging una. Kung magpapatuloy ang kanyang growth at skill development, posibleng makita natin siya sa loob ng five to six years na naglalaro na sa N C double A o baka nga direkta na sa N B A G League at eventually sa mismong N B A pa. Kaya mga ka-sports, exciting diba? Isang fifteen anyos na Pinoy, six foot seven ang taas at natural na point guard, napansin ng N B A scout. Pero ang tanong ngayon, sa tingin nyo may N B A future ba talaga si Blaze Johnson o dapat bang gawin na siyang priority ng S B P habang maaga pa? I-comment nyo ang thoughts nyo sa baba at, at huwag kalimutan na mag-like at mag-subscribe para updated kayo sa lahat ng Gilas at Pinoy basketball updates. So paano? Ingat po kayo.